In all honesty, hindi po ako nakakaintindi ng basketball. Nakakapanood lang ako ng full game dahil kay Vice Mayor. Pero syempre, gusto ko sanang magbigay ng honest review kung ano yung point of view ko kahit hindi ko naman talaga naiintindihan ang larong ito. At sa totoo lang, ang basehan ko lang kung magaling yung tao ay kapag nakakashoot ito. Kaya pagpasensyahan nyo na kung mali-mali ang sasabihin ko. Basta sa mata ko, para sa akin, ito yung nakita ko. Sabi ko nga lagi, I just post what I see and how I see it. So, heto. Sabi ko kay Doc after the game, "Not your best play, Doc, pero still, magaling." Nasanay kasi ako na ang dami-dami niyang shoot for almost every game. Yung tipong chini-cheer talaga siya ng audience kasi talagang magaling. Pero kanina, oh Doc, sorry na. <laughs> Kanina para sa akin, kokonti ang shoot niya. Pero in fairness ha, naka 14 ang total score niya. Nasanay kasi talaga ako na ang galing-galing, galing-galing talaga niya pag pinapanood ko siya. At bibihira ang laro, na iilan lang ang nasushoot niya. Kahit yung old injury niya sa balikat, eh medyo iniinda pa din niya. Pero sa totoo lang din, natuwa din kami after the game. Kasi naman si Doc, passion niya talaga ang basketball at ayaw papigil. Sobrang busy kasi this past few days. At mas magiging busy pa sa mga susunod na araw. Dahil ang aming clinic, soon, malapit na malapit na mag-o-open. At definitely, kami dadagsain. So syempre, kailangan niya ng more energy at no, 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 no sa possible injury. Kanina natuwa ako kasi hindi nagtodo bigay si Doc. Although minsan nakikita namin na nakikibunggo. Pasigaw-sigaw pa, nanggugulat ata sa kalaban, abay nag-e-enjoy maglaro kahit ang opposite team ay pawang mga kabataan. Ehem ehem, 40 years old nga ba ang minimum age sa Vice Squad? Abe, not bad. Dahil kayang-kaya pa makipagsabayan sa mga youngsters ang ating mga adult. Sa huli, olats ang Vice Squad. <laughs> Pero konti lang naman ang lamang. Sabi ko nga, not bad. It was a good game. Nag-enjoy ang lahat. Lalo na si Vice Doc na sa liksi at galing eh hindi mo iisiping 80 years old. Babawi tayo next time, Doc. Congrats po sa Team Pio at congrats po sa Intimate One na siyang nag-organisa ng palaro. Basta ako, matalo o manalo, abe, idol ko si Doc.
Candelaria. Eto na. Ayun, Santiago. Balik kay Santiago. Zero. Number 45. Eksakto 3 minuto. Kanyang pasa, number 11. Ay, hindi. Pangalawa. Number 15. Basket. 19-18. 5:55 para sa first quarter. Close to shoot. Ayun lang. Yun, pasok pa rin.
Eto na! Ayan na si Ian. Ian, nagdalaras mo. Pasok na yan. Ayun, pwede na. 12 to shoot. Wala. Ay, may sumama number. 12. Ayun, yes. Number 45, binalik yung 35. 40 to shoot. Wala. 8 minutes and 25. Pasok. Jason Vicente. Pass to number 29. Eto na. Wala. Ay, it was 23. Eto na. Oh, number 22. Wala. Nakuha na ni Vice. Ayan, pinasa na kay number 11. Ah, yung traveling. Nakuha na ni Mark Ian. Ayun, yung number 4. Ayan, nasa 40 to shoot. Mark Ian. Ah, sumapit. Umampas ang braso. Pasok muna. Pasok pa rin. Ito na si Vice, number 10. Titira. Pumasa. Wala. Hindi. 32, 33. Ayun! Konti pa. Ayun, nadali na. Ito na. Ayun! Nakapit. Oh, may nakita ko. Yan. Ayun, malaglag. Yan. 15 to shoot. 10 to shoot. Uy! Number 11. Wala mo. Ayan na. Uy! Wala mo. Ayan na. Si Vice. 15 Extra isang minuto. Wala. Rebound. Wala pa rin. Shot clock off na tayo. Number 2, Candelaria. Take the pick. Magandang pasa yan. Yun, ang galing. Yan. Pasok. Pasok na 11. 50 to shoot. Ay, nako. May bilang kita yun. 10 to shoot. Eto na. Malinis yan. Number 11. Itawag na. Number 15. 15 to shoot. Number 11. Number 11. Eto na, number 4. Ayun. Gandang tira. Next. Okay. Ayun na, natuloy na.
Galing, ah.
Eto na, tingnan na, hindi pinapasahan. What a move. Malinis. Eto pa!
Sige.
Ayun, nadali na.
Eto na. Ayan na, wala na. Wala. Pasok na yan. Pasok na yan. Ayan na. Ayan.
Tres, tres, tres!